Guys, good evening! So, welcome sa akong vlog ni Mjbeeps. So, karon akong ipakita sa inyo unsa akong napalit ganina. Kay nalakaw mi sa akong bana ganina, mga kalalabs. So, nagpalit ko og kwintas. Another kwintas. Ayan na. Ngalan nako letter M. So, M means Mary Jean. So, gold ni siya, mga kalalab. Kani nga kwintas is gold na siya. Ayan, di ba? So, nagpalit ko kwintas. And i-try nato ang kwintas kung igo siya sa kuha. So, bali gold ni siya, mga kalalab. Nga kwintas, gold stainless. So, medyo nice siya. Ayan, there you go. Ang kwintas nga akong napalit ganina. Check nato. So, mao ni siya, mga kalalab, ang kwintas. Nindot kay siya og sulod. Ayan, di ba? Naka M. Ayan, there you go. Nakapalit na jud ko kwintas nga remembrance ni Mjbeeps. Try nato og suot. Suot ang kwintas nga gold. There you go. Medyo pwede siya ing-ani on siya. Nga ing-ani ang katason, pug pwede sad siya nga dako-dakoon. Ana, there you go. There you go, ang kwintas, mga kalalab ni Mjbeeps. Ayan. <laughs> Gold. <laughs> Di ba? Thank you for watching. I hope you like this video. Bye-bye.